Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Martes, April eight, twenty twenty-five. At syempre bago po ang lahat, bago po kayo tumaya, meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong dalawang palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay kapitan o lumapit po sa inyo ang swerte. O sa araw na yan, kayo po ay bibinasin. So kinakailangan yung inyong money oil ay uh, cleanse, bless and ritualize po para ito po ay mas lalo pang uh, pipisa. So sa wala pa po at uh, gusto nyo pong umorder, pwede po kayong mag-P M sa akin. At doon naman po sa inyong mga numerong lagi nyo pong tinatayaan, pwede nyo pong i-mix o i-combine ang mga uh, inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para po sa mga taong Aries, manatili ka sa tabi ng mga taong masayahin. Hindi malabong lumipat sa iyo ang kanilang swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, nine, twelve, seventeen, thirty, thirty-three at forty-two. Para sa mga taong Taurus, saan ka man mapunta, dalhin mo ang iyong paboritong bag at yakapin mo ito paminsan-minsan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, nineteen, twenty-one, twenty-eight at thirty. Para sa mga taong Gemini, ugaliin mong magpatunog ng mga barya dahil epektibo itong pampabuenas. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, fifteen, twenty-seven, thirty-one, thirty-nine at forty-six. Para sa mataong Cancer, ang mga bulalakaw ay patuloy na nagbibigay ng saya sa mga kakaibang hilig sa buhay at isa ka roon, kaya't ipagpatuloy mo ang pagpapasaya sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, thirteen, seventeen, twenty, thirty-six at forty-four. Para sa mataong Leo, ito ang araw kung kailan lapitan ka ng swerte. Magplano at mangarap ka dahil anuman ang pangarapin mo ay maaaring matupad. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, eighteen, twenty-seven, thirty-three at forty-one. Para sa mataong Virgo, mapapasayo ang swerte, lalo na kung may magsuot ka ng palawit. Hawakan mo rin ito paminsan-minsan upang dumapo sa iyo ang mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, sixteen, twenty-six, twenty-nine, thirty-seven at forty. Para sa mataong Libra, ibahagi mo sa iba ang iyong ideya. Marami kang magaganda at nakakatuwang plano na magpapasaya sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fifteen, twenty, twenty-seven, thirty-three at forty-three.
Para sa mataong Scorpio, panahon na upang ikaw ang manguna. Huwag kang manatiling tagasunod dahil ang pagiging leader mo ang magdadala sa iyo ng paghanga, respeto at swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, two, ten, twenty-two, twenty-seven, thirty-two at forty-four. Para sa mga taong Sagittarius, wala kang dapat ipangamba sa mga proyektong kailangan mong tapusin dahil nakasalay sa iyo ang langit. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, sixteen, nineteen, twenty-four, thirty-five at forty-two. Para sa mataong Capricorn, nakakamangha ang iyong kapalaran. Kahit maliitin ka nila, lihim pa rin naman silang hahanga sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fourteen, thirty, thirty-two, thirty-seven at forty-one. Para sa mataong Aquarius, huwag kang magmamadali. Hayaan mong pumorma ang mga taong may bilib sa kanilang sarili. Kapag sila ay nabigo, doon ka kumuha ng aral upang hindi ka magkaya sa kanilang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty-four, thirty, thirty-six at forty-five. Para sa mataong Pisces, isip ang pagganahin mo at isara mo muna ang iyong damdamin. Kapag nagpatangay ka sa bugso ng iyong damdamin, maaari kang magsisi. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty-six, thirty, thirty-seven at forty-four.